Kumusta mga kaibigan? Nasa Waylohr Channel kayo. Ngayon, ipapakita ko kung paano magdagdag ng admin sa inyong Facebook page o grupo. Para gawin to, puntahan ang page, i-click ang mga account at pumasok. Ayun, i-click ang professional panel at ilagay sa pinakababa. Dito kailangan natin ng Meta Business Site, parang business page natin. Isara. Sunod, pumasok tayo. Pumunta sa mga setting. Piliin ang mga tao dito. Nandito lahat ng ating mga admin. Pwede tayong mag-imbita ng tao sa pag-click ng mag-imbita ng tao. Isulat ang email ng taong gusto nating idagdag, di ba? Pwede ring idagdag na pansamantala lang to, di ba? Isulat ang kahit anong email address dito. Hindi ko nakuha. Ayan. I-click susunod. Piliin ang control na gusto mong ibigay sa kanya. Halimbawa dito sa anong page siya mapapabilang. Pumili. Tapos piliin ang kumpirmahin. Dito pwede mong piliin kung ano ang pwede niyang gawin. I-click ang susunod at ipadala ang imbitasyon. Yun lang yun. Ako si Waylohr. Kailangan tanggapin ng tao ang imbitasyon para maging admin. Paalam sa lahat.